Now, what time are we supposed to meet them, actually?
Whenever we get there.
Well, no, I mean, they're gonna be there.
They don't say it.
Say, well,
I haven't say that to them. I don't know. Whenever we get there. Anyway, the check-in is 4 o'clock. Hi, Gab.
Well, it should be a nice day to drive up here.
Nice day, right? It's pretty.
Oh, wow. You know what this is all from?
Traffic.
See this traffic? You know what it's from?
Malapit na kami sa Mount Hood, Oregon. At ito ay isa sa pinakamagandang mountain dito sa Oregon. At napakalamig nga naman talaga. At tingnan mo naman ang tanawin, napakaganda, di ba? Kakaiba kasi itong mountain ay puno ng snow at lahat dyan ay nag-i-enjoy mag-ski, mag cosmic tubing, day tubing. Kaya pupunta kami dyan para mag-enjoy ng family and friends. At ito na, malapit na kami. Woohoo! Oregon, Mount Hood, Oregon. Thank you, Lord, for the safe travels. And ayan, ito nag-enjoy po ako dito sa Mount Hood, Oregon. Tingnan mo, ang sa likod ko niyan ay puno ng yellow or ng snow. <laughs> Yellow. Talaga naman, di ba? Napakaganda pa. Hindi mo akalain itong mountain na to. Bakit nga ba puti? Kasi nga full of snow. Na-cover po siya ng snow. Kaya puti at napakaganda nga naman talagang tingnan itong Mount Hood. Maraming nag-enjoy dito, mga iba't ibang taga ibang lugar, pumupunta dito, dinadayo itong Mount Hood, Oregon. Kasi nga maganda ang tanawin at napakataas, nasa mga siguro 7 feet elevation kami. 7,000, not 7 feet. <laughs> 7,000 ho. At napakataas nga naman. Kaya nga ito ay maganda. This is like 2 hours drive from our house. So ito po ang weekend getaway naming family and also my friends from Texas. And Medford. Ayan, malapit na kami dito at talagang mag-i-enjoy kami dito sa Mount Hood. At ito nga yung aming bahay na just for 2 days. One night and 2 days po kami dito. At ito po aming nirentahan. 3 bedrooms siya and meron siyang kitchen at maganda naman, malinis at good for 8 people. At ito naman ang kanilang living room. Meron din silang bedroom. Ayan ang bedroom nila. Ayan ang mga gamit. <laughs> Ayan, ready na kami mag-enjoy dito. Pero bago yan, ito naman ang kanilang toilet pala. Malinis at maaliwalas ang kanilang bahay dito na aming nirerentahan para makapag-enjoy kami malapit sa Mount Ski Bowl kung saan kami mag-enjoy ng aming cosmic tubing or snow sliding. At ito, napuntahan din natin yung mga ibang rooms at ibang bathroom dito. Kaya maganda ang kanilang bahay. Isa sa pinakamaganda na gustuhan ko ay malinis at maayos, well arranged talaga. Siyempre naman, di ba, pag mapaparent ka ng bahay, dapat maayos at malinis para naman magustuhan ng magrerenta ng bahay or Airbnb po ang tawag. Ayan po, magluluto na ako ng macaroni soup at yung meron akong leftover na ham at ayun, nagpakulo lang ako ng macaroni and then yung ham natin ay nilagay ko lang, nislice ko lang yung leftover na ham. Tapos nilagyan ko siya ng celery at ng shredded carrots. And then after that, of course, haluin mo siya para naman ang lahat ng ingredients ay mahalo. At lutuin lang natin ang ating carrots at ang ating celery. Yung ham, luto na yan kasi nga leftover nga na aming kinain dahil marami akong ham na natira nung Thanksgiving. At yan, naglagay na rin ako ng chicken bouillon at saka ng carnation. Yung carnation ay nilagay ko para mas lalong mas malasa. Pero maglalagay din ako ng cornstarch dito. Hinalo ko sa carnation, yung malamig pa para hindi siya magbuo-buo at para medyo malapot ang ating macaroni ham soup. Ayan, at malapit na kasi ito yung aming kakainin after naming mag-cosmic tubing or mag-snow sliding. Kasi nga, Napakalamig sa labas, so kailangan namin yung mainit na soup para naman ay mainitan yung aming katawan. Kaya nga naman, tingnan mo si Inday Cynthia, kahit na malayo ako sa bahay, talagang dala-dala ko yung kaldero ko. <laughs> Dala-dala ko yung kaldero ko para magluto para sa aking family and friends. Ayan. At naku, sabi nga nila, napaka-blessed naman ng iyong family o ng iyong friends kasi pinaglulutuan ko talaga. Ako talaga ay gusto ko lutong bahay. Pero syempre minsan lumabas ka din at mag-enjoy at mag day off ka ng pagluluto kasi hindi naman madali magluto. Ayan, meron din akong tinapay at mamaya ito na ho kami at dumating na kami dito sa aming pinuntahan na Cosmic Tubing. Ayan, balot na balot kami dahil nga napaka-super lamig talaga. Ito yung aking friend from Texas. At nag-enjoy din siya dito dahil nga sa Texas, iba naman ang weather. Ito yung Cosmic Tubing. Pag ang gabi, maganda yung mga ilaw, iba't ibang ilaw. At maganda siya kasi para kang Christmas na talaga. At ayan, mag-check-in muna kami para naman ay mayroon kaming ticket at nilalagay namin ang aming ticket sa aming damit kasi yan ang chine-check nila. Ayan, balot na balot ho si Inday Cynthia. Ayan yung mga ticket ko nung mga nakaraang taon, nung mga nakaraang taon pa. Every year kasi pumupunta kami dito ng aking husband at ng aking anak. At ito po yung parang yearly tradition na namin na pumunta at mag-enjoy po sa snow. At ito nga, kailangan balutin mo ang iyong katawan. Ito po, doble-doble na ho ang aking damit. <laughs> Doble-doble na, apat na siguro na layer ang aking damit kasi sobrang ginaw. Kahit apat na layer ang aking damit, talagang super ginaw talaga. As in, so nanunuot sa buong mong katawan. Kaya <laughs> sayaw-sayaw mo lang yan para hindi ka lamigin. At igalaw-galaw mo lang ang iyong katawan. <laughs> Ito na, ready na kami.
Of course, I had my wallet inside my wallet.
Nana! Gabi! Ay!
Fun, fun, fun.
Sisi! Pick it up.
Kanino to?
Akin, akin.
No, that's fine. Y'all want glow sticks, Gabriela?
Okay, so we just get.
Papa-picture muna tayo dito, sis.
We've been here before.
Yeah, that's ready already.
Is that a video or?
Yeah, video for now.
I thought you said a picture.
Video for now.
Tell me when.
It's a night tubing. So let's have fun and enjoy with my family. And just life is too short, so find time to enjoy. Come on now.
Honey, you have to get in the back of the light over here. Okay, I'm gonna.
Hi! We're ready! Oh, it's cold. It's really cold. Let's enjoy. We're getting ready.
Alexis, come closer.
Mag-slide kami sa ice. This is a tube. Tubing. They call this tubing. So we're gonna have a tubing tonight and we're gonna have fun and enjoy it. Oh, super lamig.
All right, everybody.
Yes.
Say hi. 3, 2, 1, go.
It's my turn.
Sis! Kaway-kaway dyan! Enjoy, sis! I'm here! You'll be next!
Yay, you're next, baby. You're next.
It's very, very nice, sis.
Hi.
Okay.
Exciting. Exciting. Oh, it's super cold. My hand and my feet is so cold.
All right, 3, 2, 1, go, go, go. Drag your feet.
I'm gonna win. No. Yep. You have nothing.
Merry Christmas! 1, 2, 3. Christmas. Hey! Merry Christmas! Hi, Gab. Wave, Gab. Wave, Gab. Hi, Gabby. How are you? I thought I lost you.
Wow, it's really lit up over here.
See, it's my Gab.
You should take it from over here, honey. It's real bright from here.
Wow. Woo! Like a snow. Wave your hand like a snow. Like an angel. Like an angel.
Look at a snow dog.
Hey!
I know. Look at the little booty.
<laughs> Are you sleeping there?
Annie, look at the dog's shoes.
<laughs> Are you sleeping? Huh?
Look at his shoes, the dog. Him and his wife would go to church there.
Hi, Z.
But one of the kids that grew up with my oldest son, he's the one that's preaching there now.
You like the soup? Huh? You like it? Yeah. I'm very welcome.
And they had 3 boys also.
I'm eating the meat first.
Hi! Sisi!
Over here, look, she's waving at me.
Hi! <laughs> Peace! Peace! Hi, sis! Happy Thanksgiving!
We have one of those porta potties at the house for Thanksgiving. We have one of those that has, when you put all the
So lahat kami nag-enjoy sa tubing, snow sliding, and lahat kami nabusog sa aking niluto. And time to say goodnight. Be kind and God bless.